Dumating na naman ang pina-order ng isang kabayan dito sa Yellowknife. Ito yung Jordan one Low na Royal Blue. Nakakamiss din ang mag-unboxing. Lalo na pag bihira ka lang ma-orderan. <laughs> So ayun, umpisa na natin ang pag-unboxing dito sa order ni kabayan. Siguro mga pang-apat na order niya na to sa akin. Pabalik-balik siyang nag-order mga kaibigan. Siyempre siguro dahil sa pagtitiwala niya sa ating mga binibentang sapatos, yung mga pinapa-order natin. Yan, unboxing na natin ngayon. Para para maihatid na natin bukas sa kanya. Ito na yon. Jordan one Low, White Royal Blue, Black White. Size seven. Sa mga size seven na paa dyan, kung gusto nyo yung gantong colorway, P M nyo lang po ako para ma-orderan ko kayo. Alright. You know. Meron nang bumili sa akin ng ganto, pero nakaalis na siya ng Yellowknife, kaya, kaya naman nagustuhan niya nang magpa-order dahil wala, wala na raw siyang, dahil wala na raw dito yung kapareho niya. <laughs> Ayan, ito yung Royal Blue na Jordan one Low. Ayan, no. Smell check na natin kaagad. Ayos. Size check. U S seven. Yung kapares. Yun, no. Smell check. Size check. Okay. So ayun, para sa mga gusto magpa-order ng colorway na ganito or kahit anong kulay, P M nyo lang ako. Send nyo sa akin yung photos ng gusto nyong kulay, gusto nyong style. Hanapin natin yan kung mayroon sa mga in-orderan natin para makapag-order na tayo para sa inyo. Para makapag-order na tayo para sa inyo. Okay? Peace! Kung nagugustuhan nyo yung ating pag-unboxing, pakipollow, pakipollow nyo ako sa aking Facebook page at huwag nyo kalimutan i-like ang ating mga videos. Okay? Alam nyo na kung sino ang tatawagan nyo pag gusto nyo ng sapatos. Dito tayo sa TheGoods. Kaya kung gusto nyo mag-order, P M nyo lang po ako. At maraming salamat sa panonood ng video na to. Peace!
Meron pa tayong mga parating na order na i-unboxing natin, kagaya na lamang ng Jordan one Low at isang Air Force one na white uli. Kaya naman nagpapasalamat ako sa aking mga suking-suki dito sa aking pagbebenta ng sapatos dito sa Yellowknife, Canada. Gusto kong pasalamatan si Madam Melanie Valenzuela, Mister Cortel at Maala Family sa kanilang pabalik-balik na pag-order dito sa ating pagpapa-pre-order bilang suporta nila sa atin. Kaya maraming salamat talaga. At syempre kung may mga maire-recommenda kayo sa TheGoods na pwede nating na, na naghahanap ng mga sapatos para ma-orderan natin, ay syempre dito nyo ilapit sa TheGoods. At yun na nga, maraming salamat sa inyo sa suporta na binibigay ninyo sa TheGoods para patuloy ang ating pag-o-order ng mga sapatos. Peace. Maraming salamat.